To all Mariveleño, ayan, abangan ang pagbubukas ni McDonalds dito sa Afab Mariveles, Bataan. Ayan, malapit na po yan magbukas mga lalabs. Flex ko lang po. Ayan, at may drive-thru po siya. And meron siyang playground na palaruan ng mga bata. And coming soon to open si McDonalds dito sa Mariveles, Bataan. Ang landmark po is malapit po siya sa Deathmark Park or harap ng Pupong's Grilled Restaurant. Halos magkatabi din po sila ni Jollibee.
Ito naman si Jollibee, magkatabi sila. Malapit na.